And for today, personal tip, ang aking personal payo for today, huwag tayong maging madamot sa pag-approve ng mga vacation leave ng ating mga taong hinahawakan. No? Kung sakali man ikaw ay isang supervisor, T L, or may, may, may kumbaga position ka sa company, no? Kung saan eh, meron kang taong hinahawakan na, kumbaga meron kang, alam mo yun, uh, tao under you. <laughs> Technically, meron kami na manage na tao, no? At kapag yung mga yan ay nag-file ng vacation leave at meron naman silang vacation leave na balance, no? Kumbaga entitled naman sila o meron naman silang balance, no? At yung reason naman nila ay talaga naman valid, or sabihin natin for personal reason lang, no? At wala naman talaga masyadong demand sa work at uh, pagkakataon niya rin naman, hindi naman talaga lagi nag-leave yan. I-approve mo agad yung leave. Huwag mo nang tanungin pa ng kung ano-ano. Dahil again, karapatan naman nila yun. Huwag natin silang pagdamutan sa bagay na supposedly benefits naman nila. Ano? Huwag natin question, uh, questionin pa ng kung ano-ano or kung ano-ano pa ano. Eh, ikaw nga, sigurado ako, nag-leave ka rin naman bilang isang manager or supervisor, no? Eh, so, dapat ganun din naman sa empleyado natin, no? Pero balansehin mo lang. Again, baka naman kasi kailangan siya ng operations, no? Pero kung hindi naman, at sa tingin mo meron namang way, no? Para mapagbigyan mo yung request na ng vacation leave, eh, eh approve mo agad yan. Huwag mo nang pagdamutan yan. Dahil again, benepisyo nila yan, and sigurado ako mas mamahalin ka ng tao mo kapag ganyan ang ginawa mo. Okay, so yun lang yung personal payo ko for today. Kung nakarelate ka dito bilang isang manager, supervisor, baka pwedeng pakalike and share naman ang video na to. Supportahan mo ako sa TikTok, YouTube, at ganoon rin dito sa Facebook.